Maayong buntag sa inyong tanan. Welcome to Hinaguan Nature Park, powered by TNT. Maraming maraming salamat, TNT, for this beautiful signage. Meron din sa kabila at doon sa highway. Hello, Argel! And Sister Argel ay papasok siya sa kanyang work. And tatawid siya sa tulay na yan. And speaking of tulay, gumawa kami ng bagong tulay namin kasi nagkakaroon ng problema dahil yung tulay na yan ay hindi naman talaga sa amin. So, nahirapan tumawid yung iba kasi isa lang tulay papunta at saka pabalik. So, gumawa kami ng tulay na dalawa. Pero yung tulay namin ay walang kawayan. Tatalon-talon kayo dyan. Ayan. From there, tatalon kayo dito, tatalon kayo dito. Parang Super Mario yung datingan. <laughs> Charot lang. O, di ba? Ang ganda na ng tulay natin. Ah, galing doon, lalakad ka dyan, hindi na kayo mahirapan, hindi na madulas yan. Tsaka, ano, semento na siya. Ah, di ba? Ang ganda ng pagkagawa, no? Oh, tapos lagyan natin ng tulay doon, tapos tulay din dito. Tapos meron din siyang hagdan-hagdan dito, oh. Para man medyo maganda ang pagka-ayos natin. Ayan. Tapos dito din ididiretso yan din doon para mas maganda naman dito. Kagaya ng nakikita niyo dito. Ayan, lagyan siya ng simento. Simento, ayan dyan. Tapos lagyan na siya ng bulaklak. Kasi may mga nagpapapicture kasi dito yung background eh. So thank you so much. Welcome to Hinaguan Nature Park. Gawa po yan ng TNT at si Diva yata ang nag-design nito. Sila ang TNT lang nag-provide nitong material nito. Pero ang nag-design yata si Diva, hindi ko alam. Tapos yung picture nito ay galing kay Katawa si Dio. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, ha? Ah, di ba? Kumuha na sila ng kawayan para gagayahin doon. Para meron tayo papunta dito, meron din pabalik doon. Or meron kasi sa kanila kasi yung tulay na yan sila gumawa niyan eh. Kaya eh, yung mga customer namin sobrang dami na dumadaan, masisira kaya ang ginawa nila, ginanyan nila. Ayan. Na dalawang ano din, parang ganun din, dalawa din. Tapos, mas maganda siya kasi yung ilog, dito lang talaga yung labasan ng ilog. Medyo lumalim dito kasi hindi na siya nakakadaan doon. Kasi ang lawak ng ilog na yan, nasira kasi dahil sa baha. So at least yan, pag bumaha, maanod lang pero hindi masama yung mga bato-bato. Ayan. Ayan mga tropang Hinaguan daw sila, mga tambay boys. At ang ganda ng flowers na to. This is, binili ni mama yata. Hindi ko alam kung 200 o 400 to. Ang ganda, no? Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Parang tulips na pagka gumamela, hindi mo maintindihan. Ang ganda, oh, ngeng. Ang ganda. Tapos ito yung ating tagabantay dito. Pagpasok na po dito, ito yung tagabantay natin. Ang pangit naman ng entrance. Ah, ana. Ah. <laughs> 20 pesos. Ito na po ang ating update sa tindahan na kung saan itong tindahan ni Mama Sita ay lilipat na po dito.
Ayan. Tapos lalagyan siya ng attic sa taas, magiging kwarto nila ni Kara, ni Ikay. Ayan, para maging tulugan nila. O, di ba? Malapit nang matapos yun, guys. At yung ilog natin ay sobrang lalim na rin yung ilog natin. Ay, may mga bisita pala dito. Hi, boys! Good morning. Medyo matibay ang ating tubig kasi nilagyan siya ng mga sako-sako ng mga buhangin. Ah, ang ginawa niyo kagabi? Hoy, gipakita mo ni Ansing. Medyo malalim siya, guys, at malumanay yung tubig. 'Di ba? At sa ilalim ay meron mga nangingitlog na mga manok. Ayun yung mga manok sa ilalim na ano, nangitlog. Tapos order pala ako ng fake grass. See? Si Ansing daw doon natulog sa cottage. And sobrang lakas ng ulan kagabi at happy ako kasi nagdilig ako ng mga graba kagabi. Diniligan ko yan para maging basa. Hi, congratulations, Baby Goy, sa kanyang bagong cellphone. Thank you, Ma'am Maria Mayapana. God bless. Lagi lang nasisira ang cellphone ni Baby Goy or binibenta niya. Or sinasanla mo, hayop ka ha.
Basag yung LCD.
Ah, basag LCD kasi nilalagay niya sa pantalon tapos natutulog si Raulo. Ayan, tumubo na po. Kagabi po nagdamo ako dito. Tinatanggal ko yung mga damo kagaya nito. O, tinatanggal ko yung mga damo na mga unwanted species. Ayan, ako ay nag-ano yun kagabi, mga alas 10 yun. Wala akong magawa eh. So, para pag umaga, wala na siya. Ayan. Kita niyo naman, oh, may mga green-green na siya. Tumubo na yung mga halaman. Eh, Chuchay, good morning, nak. Sunod din siya ng sunod. Ayan, tumubo na siya, oh. Ito naman, makapal na rin siya dito ang pagkatubo. Natumba yung ano natin. Ang ating solar. Ang lakas ng ulan kagabi. Dito tumubo na rin siya, kumapal na rin siya. Ayan, dito ko na rin sinet up yung ating tubig kagabi. Tumubo na rin siya. Ayan, pinapatubo ko yung mga buhangin na, buhangin. Halaman na yan para ano. Ito, meron na rin dito, tumubo, meron na rin. Dito medyo makapal. Ay, Chuchay, diyan ka talaga umihi. Hoy! Malak ka ha, nangita diyan kag pwesto ha. Ayan, yan, mga tumutubo na siya, di ba? Ayan, soon, mga few months from now. Hello po, good morning. Kakapal din yan siya. Good morning. Ito, oh, di ba? Kakapal na yan siya, oh. Yung mga carabao grass natin ay kakapal na siya. Kasing kapal ng mukha ng mga hindi nagbabayad ng utang. Charas. Oh, di ba? Tapos lumaki na rin yung ating African talisay. Ang lapad na niya, oh. Dati hanggang dito lang yan. Ngayon, ang lapad na niya. Tapos tataas yan siya. Tapos tingnan natin ang ating mga CR.
This way to CR. Tingnan natin yung CR kasi alam ko tapos na siya eh. So may upuan din pala siya. Ayan yung CR natin dito, yung ating, hindi nila tinapon yung ano. Yung CR natin, di naglinis yung bagong naligo. Ayan, may naligo sa loob. So, mabuhangin siya. Lalagyan ko to ng fake grass dito. Kakatapos lang po niyan magsemento. Lagyan ko ng fake grass dito para dito sila magtagtag ng kanilang mga tsinelas. Para pagpasok nila, hindi na masyadong mabuhangin. Pero ang maganda dyan, buhangin lang siya. Pag buhos ng tubig, mawaldas kaagad. Buhangin yan galing dito sa ating mga graba-graba. At dito rin yung ating signage na Welcome to Hinaguan, powered by TNT. Tago ng tago. Hashtag palautang. Tago ng tago. Chares. Ayan. Ang ating Welcome to Hinaguan Nature Park. O, di ba? At nilagay ko na rin dito yung mga palmera or mga, anong tawag dito? Palm tree ba tawag nito? Yan, nilagay ko dito sa ating entrada sa gilid. O, di ba? Diyan, para medyo gumanda naman dito. Pag lumaki na yan siya dito. Ayan. Ito na yung magiging itsura niya. 'Di ba? Maganda talaga siya pag nakagrabas talaga kasi hindi talaga siya ganun ka putik. Kagaya niyan, maulan kagabi, dapat putik to eh. At malaki na rin pala ang ating African talisay. Nakahilera po to, guys. African, African, African talisay. Ayan. Apat din siya ito. Isa dito. Ang laki ng damo. May mga damo yan, guys. Sa African talisay, African talisay. Magkahilera rin sila para maganda tingnan pagdating ng araw. Maganda sila tingnan. Ayan sila, may manaka. Yung mga lalaki kagabi. Chuchay! Ang ating bonfire ay nabinyagan na rin ang ating bonfire. Ay, ayun pala si Ansing natulog ha. Ayan, naka-score yata siya kasi ang kainuman ng mga lalaki kagabi. Tingnan naman siya, guys, dyan siya natulog. Hi! Hi! Psst! Ay, ano ginawa niya sa kaibigan ko? Hindi nagaganon siya? Ha? Sabi niya, gaganon daw isa sa inyo.
Tapos kami 3 a.m.
Ah. Ayun si Ansing, oh. Kawawa naman si Ansing. Halapak. Halapak. Sinong nasubo ni Yaya? Ah, wala kasi babae daw yung target mo, yung babae kagabi kasi Maya ka na eh.
Iba na.
May video ka? Sino, lalaki? Hala, may video para sa inyo eh. Yan nandun mga lalaki.
Hindi, wala akong video.
Ah, iba. Iba pala lalaki niya. Hindi pa siya nag-bloom, guys. Later, lalabas na po yan siya. Mga ilang minuto lang. Kasi sumisinag na yung araw sa ating kalangitan. Nilagay ko na rin pala ang ating from Birhen sa Manaoag. Nilagay ko yung ating rosary. Nilagay natin from Birhen sa Manaoag yan, guys. Ang birthday pala ng ating, ang fiesta pala ng ating Birhen dito is February 11. Kasing birthday ni Brenda to ni Gio po. February 11 po yan. Birhen sa Lourdes po yan, guys. Ayan, ito, dami na nila. Oh. Antayin niyo, guys, magbubulaklak yan mamaya. Bubuka. Bubuka na yan siya. Ang ingay ni Amanda. Good morning! Ang fresh na mga bisita natin, oh. Buti pa sila nakaligo na. So malinis na ang kapaligiran. Ready na po ang ating kantin na mahal yung mga binibenta. Sa lahat ng mga nagsabing mahal ang binibenta dito, wala naman pumipilit sa inyong umorder kayo dito. Ayan po, guys. So maraming maraming salamat for watching, guys. This is our new and very, very, very recent update. Thank you for watching. Bye-bye! Maligo na ako. Aalis kami.